Batang to. five K.
Puro mga apat yan.
Puro kak. Puro kak na mga idol. five K.
Saan kuya?
So five K din mga idol. Kay Boss Batang to. Okay, mga idol. Oh. two five. Kay Boss Joey ito mga idol. two five. Mga idol, magulang na. five K. Kay Boss Joey pa rin to. Mga idol. Magulang na. Magulang na to mga idol. five K. two five two five. two five two five lang mga idol.
Batang to mga idol, oh.
Yan, Boss Joey, magkano yan?
Yung basta sinabi ko sa'yo, may mga kapartner yan, dalawa three five.
Ah, ah, yun.
two two five. Boss Perry, magkano to?
Eh, yung tsuhin na kasi nagpapaharap.
Magkano?
five K po.
five K. Ito, five K din.
Tsuhin na nagpapaharap taga San Ildefonso. Eh, nakita tong lugar na ito sa Facebook.
five K, five K mga idol, yung dala ni Boss Perry. Walang dala si Boss Perry ngayon. Akala niya walang bentahan. <laughs>
Ay, ito po ang nine two three.
Nakuha ka agad yung tatlo. Kasi Biyernes Santo eh.
Eh, sa mga boss? Ilang bonus pa?
five K, five K ito mga idol. Kay Boss Perry.
Three years po yan.
Ito. five K din mga idol. Solid na solid naman ang mukha niya. No? five K. three years. Ilang taon na ito, boss? three years?
Sa bahay kaso
three years din.
hindi ko na dinala ko. Wala na ano lang. Pagod lang yung manok. Kala ko walang benta.
Kunin mo na, boss.
Kaya natin yung pa.
Solid yan.
Kunin yung presyo.
Ah, oo. <laughs> five K, five K. Idol. Kenny. Eh, Boss Batang yan, mga idol. five K ito, mga idol. Eh, Boss Batang. Solid. five K. Kay Boss Batang pa rin to. Solid. five K. Gwapong gwapo. Mas gwapo pa sa may-ari. No. five K, mga idol. five K to, mga idol. Kay Boss Batang.
May number na tayo ni Boss Batang. Tanongin nyo na lang. Mga idol, five K. Kay Boss Batang to. Kay Boss Batang yan mga idol, five K. five K mga idol kay Boss Batang. five K po yan. Ayan, si Boss Batang. five K yan mga idol. two five two five kay Boss Joey. two five two five. two five two five mga idol. Ito four five.
three five din yan, dalawa ha.
Ah, three five. Ayun lang ang four five.
May ito two five.
Hmm.
two five. Tatlong libo. Tatlong libo. Golden Boy.
Hmm. three five three five mga idol. Kay Boss Joey ito.
three five, dalawa.
three five. Ito kay Boss Joey. three five mga idol. Kay Boss Joey.
Willing.
three five three five mga idol.
Presyo ko four five.
Kay Boss Joey ito.
Kulang pa? Madam? Kulang pa sa four five?
three five kay Boss Joey. Ito, Kanawayon to, di ba? Hindi. Talisayin Kanawayon. five K daw mga idol, oh, magulang na to. Solid, oh. Katawan. five K kay Boss Batang to mga idol. Solid ang katawan.
five K daw to mga idol.
Ano yan?
five K.
Ganda ng
Bawas pa naman.
May bawas mo yan. Magka...
Pwedeng hawakan.
Ito, golden boy.
<laughs> Ayos na hawakan. Yan o. Ganda ng katawan. Pwedeng humawak dito.
Walang bayad ang hipo.
Huwag nyo lang ang ano. Huwag nyo lang hipuan. <laughs> Solid, ano? Tapos,
Lumabot.
ganda ng katawan. Panalo ang katawan. Para si Ma'am Ben. Ito, mga idol. five K, five K mga idol. Ganda ng katawan.
Hindi ito yung mga kalaban nila. Ha?
Ang tulad ko.
Red Tiger?
Si, uh, ano, hindi hindi.
five K, five K mga idol.
Hindi hindi. Ang sa kanila.
Eh, Boss Batang yan.